Ayan mga tropa, oh. Wow! Salapa, salapa! Kansoy mo! Yun! Woo! Grabe. <coughs> Laking galon-galon na ito. O, pakita na, pakita mo. Ayan, thank you.
Ito, Maganda pagkaganso.
Thank you nga pala.
Wala ka reject-reject.
<laughs> Parang huli sa lambat, ano?
Sa nguso. Huli sa lambat.
<laughs> Oh. Ito mga katropa, at pauwi na lang kami. Hinainan yung hila hila ni Bogart. Ito, at sana mapasampa. Shoutout nga pala kay Tropang Nunoy at siyempre sa kay Bogart. Sana mapasampa ito. At mukhang malaki-laki ito.
Agaw-agaw pa kanina.
Paspas eh.
Bago ya, papalit eh. Tabag mo lang diyan. Tabag mo lang, tabag.
Ano yung bigo?
Tabag mo lang dyan.
Mac, yung ano mo to?
Tanggal na.
Tanggal na. Paspas eh. Woo! Oh, manipis si Bogart.
Shout out pala kay Bogart, kay ano? Shout out po.
Ganda na lang yan.
Hindi ka lang yata ito eh. Hindi ka lang yata ito.
Ayan na ba natin kung anong klaseng isda ito. At mukhang tirik na tirik.
Ay, cute!
Ayun. Gansoy mo na. Ayan mga tropa, oh. Wow! Salapa, salapa. Gansoy mo. Yun! Woo! Grabe. <coughs> Laking galon-galon na ito. O, pakita na, pakita mo. Ayan, thank you.
Ito, Maganda pagkaganso.
Thank you nga pala.
Wala ka reject-reject. Sa nguso.
Parang huli sa lambat, ano?
Huli sa lambat.
<laughs> Ayan mga tropa. Thank you Lord at nakadali si Bogart na malaking galon-galon. Ayan ang mga ating katropa. Lo. Hindi daw reject kaya binubugbog. Hindi daw reject kaya binubugbog oh.
Kay Bogart yun, kay Bogart.
Oh. Oh, ganun ba ano? Pakita mo pang thumbnail, pang thumbnail. Pang thumbnail natin, ayan oh. Huli ni Bogart. Ayan. Ayun oh. Ayos, oh, thank you.